Ayan, magandang araw mga Kabicolano. Ito yung ano sa M O A, sa yung seaside. Area yan, no? Makita nyo. Paano na yan? Natambakan na. Ano magiging tawag na dito? Hindi na seaside kasi nga tambak na nga yung sea. So may mga lupa na. Ayun o, tingnan nyo. O, ang lawak pa naman tinambakan. O, paano na kaya mangyari dyan? Hanggang doon na susunod. So hindi na seaside. Ano kaya tawag niyan? Tinambakan na ng lupa. O, anong lupa? Soil? Land? Ano yan? Landslide? O, ayan.
Ayan.
Tingnan nyo po.
Dati ang tawag niyan seaside. Eh, wala na yung sea.
Napakaganda sa tanawin. Kaso nga lang, nawala na yung ano, yung malawak na karagatan.
Ano tawag na dyan? Wala na yung ano, tinabunan na.
Malawak na kalupaan na ang tawag dyan.
So, tawag dyan, landslide na kasi land.
Ano, taniman na natin ng ano? Ng sayote.
Oh, wala na yung sea.
<laughs> Yan.
Paano matawag natin yung seaside?
Riverside na yata ang maganda itong itawag na dito.
Oh, landslide. Ayun, mga kabicolano.
Hindi na side. Kasi